Malamang nandyan yan kasi may maraming tanim doon.
Hindi nga mga tanim doon.
Mga balingho yata.
Pagkababa ko naman hindi kali ng ano.
Saging.
Pagkadigdi ko naman yun yan.
Hindi man nagduman ka sa banggi, hindi man nagluwas sinda.
Hindi man nagluwas. Nagyan ka yung kumpare na uwi.
Kumpare ni Wi.
Kumpare ko naman yun. Kaya,
Eh, nasa ain.
ano sa araw, nagulit doon sa inda. Ay, dyan sa ano?
Arong.
May bahay ito dyan sa ano?
Sain?
May nabiling lupa ito dyan. Diyan, malapit lang.
Eh, saan nakauwi? Saan nauwi talaga yon?
Sa Legazpi.
Ah, umuwi lang dito.
Di, tingnan yung bahay niya kung ayos pa.
Ah, walang naka-star.
Wala. Hindi mo pa nakita na yun, oh.
Hindi. Hindi ko pa nakikita. Dito tayo dumaan sa may ano dito.
Diyan sa bandang wala.
Sa ganda, oh. Baka nandyan siya. Pag wala, diretso tayo dun. Ito kasi kaya ito. Dito. Ano, paano pagka may pasok ka di sino muna si Kuya Jun muna mag-ano pag wala ako dyan?
Tingin, tingin, tingin na kayo.
Oh, ganun lang, tulong-tulong na lang. Baka nandito siguro siya. May ano, malawak na itong ano nila, oh. Saging na, buhay na buhay na yung mga saging. Ito kung nandito siya umaga.
Sorry.
Yan, may ginawa na sila dito. Yung mga tanim, nagtanim nung nakaraan. Ewan ko, hindi pa yata buhay. Lawak ko. Tingnan mo to. Tingnan mo to. Wala.
Ah, yung bisa ito, ito bisa yung kubo.
Ano, ito sa kawalan.
Wala dito. Baba tayo doon.
Oo.
Diretso tayo doon. Ayan, ang ginibo-gibo nila pa.
Wala man dyan, kubo dyan ah.
Tayo pa nga ano yan, tapos na ano lang, forma pa lang.
Hindi pa tapos.
Lawak ng may mga tanim-tanim yan. Inararo lang. <laughs> Inararo nila. Eh, manian ni kaya ano.
Kasi kay Jim yan.
Kay Jim. Ayan. Dami. Malaki aanihin niya dyan. Ito pa, mani pa to. Oh. Lawak. Hanggang doon pa yata yan.
Hanggang doon pa yan sa dulo.
Ito yung manian yan, oh. Dami. Manian.
Malapit na yun, ano, malapit na yung bunutin.
Ngayong Pebrero ito. Malaking pera yan.
Malaki yung pira yan.
Malang kilo. Lawak oh.
Sa bayan 50 at mahigit 30 kaya ng pira kung mapipira.
Baka hindi lang. Malang kilo eh.
Kung maipon.
Ito balinghuyan oh. Hindi man inanuhan.
Kay GP magiging ano, gawa na.
Yung pigawanan. Saging ah. Mga balinghuyan oh. Pagka na ano, ito pag may lupa ka, yun na lang ano. Daming bunga ng ano, saging. Ang dami rin nakukuha ng saging dyan sa sagingan nila. Kay Jim yata nagtatanim yan eh.
Saan? Ah.
Kay Jim yata yan.
Oo.
Ang batag na yan. Ganito talaga pagka may lupa ka, tanim ng mga batag. Pag tumagal, di may panggamit kami, pang benta pa, pwede.
May pangbenta pa.
Oo. Maganda. Yung kila ano dito, ang kila Elio.
Oo, dyan, kay Sergio.
Ito, kabilang to. Hanggang doon.
Punta dyan.
Hanggang doon.
Oo, hanggang doon sa may ilog din doon.
Doon sa kabila.
Hindi, wala, hindi, dito lang.
Ah, puro pa ganito lang.
Pag wala sa kabasa, nasa arong na ito.
Dito sa inda.
Kasi minsan lagi napunta yan dyan, gawa ng binabantayan niya yan eh. Dito yata.
Dito na lang.
Dito. Oh, ano na oh, tuyo, ano na, may bunga, bunga na.
Hinog na.
Hinog na, no?
Dali na.
Malapit na anihin. Ano kaya yan? Pagka na ano niya, benta niya yung bigas. Boss! <laughs> Sige. Ano? <laughs> Nagtagpo pa rin?
Ako pa kayo si Pade. Yan si Pade. Si Pade masamok. Ito inda. Nabuyo naguli ko sa bangge. Hindi ka mo nagluwas. <laughs> Ito sa inda si Pade. Iganap ko nga eh. Duman to dyan.
Sino to yung sinasabi ni Kuya na Efren yata, Efren?
Iyo.
Oo.
Duman to dyan.
Ayos na pala, malapit ng anihin pala tong ano niya, no?
Magkaisip ang gulay.
Ay, sik naman. Ay, kayo po, di ba?
Initon.
Maglaray.
Ano yung gulayon?
Ano yun? <laughs> Lalong maniwang ito dito.
Duman to dyan kayo. Si Pade.
Saan ang arong kito?
Duman to dyan. Ito ang inda.
Kaya Mapalabog na akong karabaw.
Iyo.